Sa mundo ng showbiz, sanay na tayong makita ang ating mga paboritong artista sa entablado, sa pelikula o sa telebisyon. Pero kapag panahon ng eleksyon, abay biglang may pasayaw at may pa-TikTok dance challenge pa. Akala mo concert tour, yun pala'y campaign rally. Pero kahit anong paandar, may mga artista pa rin hindi sinwerte sa halalan. Bakit nga ba? Hindi ba sapat ang kasikatan? O baka naman nadulas sa entablado ng politika? Ito ang kwento ng mga artista na natalo sa eleksyon kahit binuhos na ang lahat, pogi points, sayawan at showbiz charm. Kung may award sa pinakamasipag na sumayaw sa kampanya, bay siguradong panalo na itong si Bong Revilla. Sa bawat kampanya, budots ang kanyang dala-dala. Nauna na siyang nag-viral sa kanyang kampanya matapos siyang magpakita ng budots dance sa kanyang campaign ad.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ngunit sa huli, hindi nagwagi si Bong matapos hindi makasama sa Magic twelve ng mga senador.
Halos uh, labing dalawang milyong bumoto sa akin. Thank you po sa tiwala niyo.
Kaya naman, nagsikalat ang litratong ito na tila malungkot ang dating senador. Sabi pa ng ilan, tila hindi na-update ang senador sa uso. Hindi na pala uso ang budots. E di sana pala, e ba't adan na lang ang kanyang sinayaw.
Ready na po ako maging vice-gobernador.
Agaw pansin naman ang gimmick ni Luis Manzano bilang tumatakbong vice governor sa Batangas. Sabi ni Luis, sa pagpili ng vice governor ay dapat alam ang sayaw na ito.
Bola lang yan.
Ngunit sa huli, hindi umubra ang budots si Luis Manzano matapos nga na matalo ito ni Dodo Mandanas sa vice gubernatorial race sa Batangas. Bigo ring makapasok ang T V host na si Willie Revillame sa kanyang tinakbuhang posisyon sa gobyerno bilang senador. Tila ginawa pang Will to Win show ang kanyang campaign rally.
Hindi ka na sa akin eh! Ayaw lang eh! Gusto ko magsaya lahat. Marami ako dalang jacket! Gusto niyo ba ng cellphone? Bawal! five thousand? Bawal! ten thousand! Bawal ulit!
Yo, mga tanga! Gago!
Sa resulta ng eleksyon, si Kuya Will ay nasa ikadalawamput dalawang pwesto sa senatorial race. Unli Pares at Unli Soft Drinks sa Kamara de Representantes ay naging bato pa. Hindi umubra ang pasayaw-sayaw ni Diwata sa pangangampanya dala ang pangalan ng Vendors Party List.
Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't adan? Eh, ba't adan?
<laughs> Yeah, boy.
Sa huli, hindi nasalba ang representative ng mga vendors sa botohan dahil dito, nadismaya si Diwata. Kalaunan ay natanggap naman nito ang pagkatalo. Nagpost siya sa social media ng pagkatalo ng Vendors Party List ay pagkatalo ng buong Pilipinas.
Talo ka, Diwata. Ano naman ngayon? Talo.
Sa politika, hindi sapat ang pa-cute, pa-joke o kahit pasayaw. Sa huli, ang boto ng mga tao ang mas matimbang kaysa kasikatan. Hindi porke trending ay winning. Hanggang sa susunod na kwentuhan, ito ang The Showbizcaster, ang inyong tambayan sa likod ng kamera at ng kampanya. Huwag kalimutan na mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para hindi kayo mahuli sa mga kwento ng showbiz at politika.